Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Keith Ulangkaya at pag-uusapan natin ngayon ang isa sa mga paksa sa pagsasaling teknikal na pinamagatang paglikha ng salita o coining. Ngayon, uh, may mga salita na inimbento o nilikha ng mga dalubhasa, partikular na noong nineteen sixties na pinamunuan ni Doctor Rogelio Relova at Engineer Gonzalo del Rosario. Uh, lupon sila sa agham ng National Science Development Board o N S D B. Uh, nagtangka silang uh, gumawa ng mga terminolohiya na pang-agham at itinawag nila itong maugnaying talasalitaan. Isa itong katipunan ng mga salitang nilikha uh, para sa mga salitang, uh, salitang nilikha upang maisalin yung mga uh, terminolohiyang siyentipiko. Gayunpaman, itong mga, may mga binanggit si Santiago noong two thousand three na kahinaan nitong maugnaying talasalitaan. Una rito, eh, wala daw sistema ng paglikha ng terminolohiyang buhat sa Filipino. At, nag, at medyo may katapatan nga naman. May katapatan siya sa wikang banyaga o yung pinagmulang teksto o yung pinagmulang lengguwahe noong mga salita. Kaya medyo naging kakatwa siya at banyagang-banyaga yung dating dahil nga parang pinagkakabit-kabit na lang yung mga bahagi ng uh, mga bahagi ng morpema doon sa salita. Mayroon nga doon na nilagyan na, nilalagyan na, mayroon nga mga salita na nilalagyan na lang ng morpemang A o O. Uh, upa, ay hindi nga morpema eh, uh, tunog, upang magmuka, mag, magtunog Filipino, ngunit banyagang-banyaga pa rin ang dating. Halimbawa, so patawarin niyo ko ha, hindi morpema. Uh, halimbawa nito ay yung inhinyero na mayroong katapatan sa salitang engineer. Yun lang rin naman talaga yung uh, pinagmulang wika, pinagmulang sali, wi, uh, yung ang pinagmulang wika noong salitang inhinyero ay Ingles na engineer. Naging inhinyero lang kasi dumaan siya sa Espanyol. Masyado pa rin may dat, may dating, may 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 tunog banya, ay, tunog banyaga pa rin. Okay. Ngayon, lumikha ng mga bago gayong may mga salita namang palasak. Halimbawa, binhisipan para sa seminar, hatidwad para sa telegrama, hatinig para sa telepono, at agsikap naman sa inhinyero. So marami pa, hindi lang, hindi lang itong mga nabanggit ko. Marami pang mga salita na pwede naman, pwede namang gamitan ng salitang palasak. Bakit pa daw kailangang lumikha pa ng bago?
Isa rin sa binanggit ni Santiago ay lumikha pa ng bagong salita mula sa mga panlapi at salita mula sa katutubong wika at nilagyan ito ng bagong kahulugan. Halimbawa, danum sa Ilocano naging tubig at itinumbas sa likido. Marami ring salitang masyadong mahaba. Mahirap nang alalahanin, mahirap bigkasin. Dahil nga ito ay ginawa lamang o gawa-gawa o inimbento lamang mga, na mga salita, mahirap siyang bigkasin at alalahanin. Lalo at mahaba ang ibang mga salita. Halimbawa, pailak, uh, pahaylik haya, ay, sandali lang, pati ako nahirapan. <laughs> Pahaylik yaning mabilos na suga o biophysically active light. Hmm. Paano na lang kaya kapag ating isasalin yung uh, mga ano, greenhouse gases, paano ba yun siya isasalin? Masyadong mahaba kung isasalin. Binuhay pa yung mga salitang patay. Halimbawa, yung ulnong, sobrang lalim. Eh, hindi ko nga alam anong ibig sabihin niyan. Maliban na lang ngayon nag, na nag-uulat ako, ngayon ko lang nalaman na ito pala ay tumutukoy sa lipunan o sosyedad. Mayroong, ito yung mga sinasabi nating kahinaan. Gayunpaman, mayroon ring kalakasan. Ayon kay Santiago, may mga nabuong salita na umaangkop naman sa pangangailangan ng wika, tulad ng punlay. Yung punlay, punla ng buhay, na nangangahulugang sperm. Oh. Meron ding paglikha ng mga bagong salita ay maaaring pumigil sa labis na panghihiram. Uh, ginagamit yung mga salita sa ma- maugnaying talasalitaan nang sa gayon ay maiwasan na natin yung pagkaka- paglalagay ng mga salitang Ingles sa mga ano sa mga pangungusap na at mas gagamitin na natin yung mga na, na isa Filipino at inimbento ng mga salita. Ikinatuwa ng mga di Tagalog ang paghiram ng mga salita sa kanilang mga wika. Ibig sabihin, hindi lang kasi nakapokus sa Filipi, uh, sa Tagalog yung mga salita. May kinuha ring mga maaaring iugnay mula sa ibang mga wikain dito sa Pilipinas. Ngayon, tumungo naman tayo sa pamamaraan sa pagsasaling siyentipiko at teknikal. Sa Neocolonial Politics and Language Struggle in the Philippines na isinulat nina Virgilio C. Enriquez at Elizabeth F. Marcelino, Uh, inilahad nila yung mga pamamaraan sa angkop na pagsasalin ng mga salita. Mayroon silang inilagay na mga tips. No, inilipat nila ang pamamaraang ito sa pagsasa-Filipino ng mga konseptong psikolohiya naman. Psychological. Okay. Una rito, ngayon, uh, isa rito yung salitang angkat o mula angkat. Uh, kasi sinabi nating angkat, di ba, kapag sa economics, ito yung tinatawag nating uh, import. Ini-import natin. Ibig sabihin, yung galing mula sa ibang bansa, uh, ina-adapt natin, kinukuha natin, tinatangkilik natin. Sa salitang angkat, angkat nga mula sa salitang angkat, direct borrowing. Binaborrow natin, hinihiram natin o ginagamit natin yung ideya mula sa ibang wika ayon sa original nitong uh, kahulugan o baybay. At maaaring magkaroon ng kaunting pagbabago sa baybay. Halimbawa na lang ay eh, yung jeep. Yung jeep, yung salitang jeep, binago lang yung baybay. Ngunit yung uh, katawagan mismo sa uh, sasakyang iyon ay nagmula sa salitang jeep ng Ingles. So, uh, parang ganon, ganon ang direct borrowing. Nagkakaroon lamang ng pagbabago sa baybay, gayon pa man, yung mismong salita at kung ano mismo yung tinutukoy ng salita, hindi nagbabago. Okay, ngayon, tumungo tayo sa sali, saling paimbabaw o surface assimilation. Basahin ko. Ginagamit ang salita ayon sa orihinal nitong teknikal na kahulugan. Ayon pa rin kina Antonio at Iniego Junior, maaari rin namang intensyonal na ibahin ang baybay, pagbigkas at kahulugan ng orihinal na salitang banyaga bilang isang anyo ng protestang linguistic. So, binabago nang sa gayon ay hindi masyadong tapat doon sa uh, wikang banyaga. Uh, gaya ng pagmamali sa isang tamang bigkas, suggestment para sa suggestion at iba pa. Kaya dito nabubuo yung iba't ibang mga variety ng uh, wikang Ingles dahil ganun pa rin, gayon pa man, ganun pa rin siya, ganun pa rin yung salita, nagkakaroon lang ng, pag, ng kaibahan doon sa pagbigkas. So kung paano siya bigkasin, hindi naman natin masasabing accent ito. Iba, iba yung accent. Ibig sabihin, intentional siyang binabali. Nang sa gayon ay maging hindi siya gaanong uh, kinuha o directly borrowed doon sa salitang uh, banyaga.
Ikatlo naman ay ang saling panggramatika o grammatical translation. Uh, nang unay hiniram ang pariralang social interaction, nagkaroon ng pagbabagong gramatikal, yung paano ginamit o paano rin uh, uh, inarrange o inarrange, paano uh, hinanay o uh, inarrange yung mga salita, no? Halimbawa na lang rito ay yung social interaction na naging social interaction at sa bandang huli naging interaksyon sosyal. Pansin yung pagkaiba mula sa salitang social interaction sa salitang Ingles, uh, isinalin ito batay sa kung paano siya uh, naka-arrange sa wikang Ingles. Social interaction, social interaction. Ngayon pa man, nagkaroon, parang iba ang pagbasa. Parang hindi siya kaaya-ayang basahin sa, sa wikang Filipino. Kaya ngayon, nagkaroon ng pagbabagong gramatikal. No? Uh, ginamit yung saling panggramatika nang sa gayon ay maangkop doon sa wikang Filipino. Kaya naging interaksyong sosyal. Ikaapat ay ang salitang hiram o loan translation. Ito isa sa pinakamagandang paraan sa pagbuo ng bagong salita para sa sikolohiyang Filipino. Ikalima ay ang saling likha o word invention. Uh, ipinayo naman ni na Antonio at Iniego Junior na sa paglikha ng bagong salita, lalo pa sa nakapagkaugnay sa sexualidad, kailangan isaalang-alang ang pagkapino at sensibilidad upang mapaghiwalay ang bastos sa magalang. Uh, ito yung sinasabi nating iniimbento yung mga salita nang sa gayon ay masunod yung sensitivity hindi lamang sa culture kundi sa gender. Mayroong kasing tinitingnan na sensitivity para batay sa sexuality ng isang uh, individual. Sunod ay salita, saling daglat o abbreviated words. Mga halimbawa nito ay S R para sa stimulus response, I Q para sa intelligence quotient, pinag-ikli ang mga salitang O, gumamit ng acronym na mas madali, uh, mas madalas gamitin kaysa sa mga mahahabang salita. Yun yung saling daglat, ina-abbreviate. Sunod nito ay saling tapat o parallel translation. Ito ay katutubong paraan ng pag-isip at paggawa ng nagpapanayam sa ating wika at kultura. Sumunod naman ay sal- saling taal o Indigenous Concept-Oriented Translation. Uh, babasahin ko lamang. Mahalagang tuklasin kung alin ang makabuluhan sa lipunang Pilipino kaysa hiramin na lamang ang mga konseptong dayuhan. So, ibig sabihin, kinukonsidera pa rin sa saling taal yung uh, Yung mga salita o yung mga, ano yung mga salita, hindi consider pa rin sa pagsasalin yung kabuluhan, kahalagahan, kaugnayan ng mga salita doon sa lipunang Filipino. Hindi lang na lang basta-bastang isinasalin yung mga salita agad-agad. Maraming ikinukonsidera. Sunod ay ang saling-sanib o amalgamated translation. Humango naman ang mga salitang mula sa katutubong wika ng Pilipinas. Ibig sabihin, isinasalin yung mga uh, uh, scientific, uh, hindi lang mga scientifico, yung mga, yung mga ibang salita doon sa mga salitang meron na o salitang uh, ginagamit na sa ibang mga wikain sa Pilipinas. Okay, halimbawa ng mga aktual na salin. Ito, babasahin ko mula sa P L D T Touch Card Service. Kung sa Ingles, please enter your card number followed by a pound sign. Sa Tagalog, i-dial ang inyong card number, sundan ito ng pound sign. Hindi gaanong binabago yung mga technical na salita. Kasi mas mahirap siya eh. Lalo na sa mga ordinaryong Pilipino na intindihin kung ano yung ibig sabihin ng wika nang sa gayon ay masunod lamang yung pagiging pagka-Filipino noong uh, uh, mga ng pangungusap. Masyado siyang ano, masyado siyang mahirap na intindihin. Kaya yung mga salitang na, na, naiintindihan ng masa, kahit Ingles pa man yan, ginagamit na rin siya, hinihiram na lang siya doon mismo sa pangungusap. Kaysa naman na gamitin o mag-isip pa ng mga uh, salitang Filipino na o Tagalog na maaaring iugnay dito sa mga salitang nasa Ingles. Mahirap nang intindihin. Sunod, ito naman, i-dial ang numerong nais tawagan at sundan ito ng pound sign. Uh, para sa please enter the number you wish to call followed by a pound sign. I-dial ang numerong nais tawagan at sundan ito ng pound. Pagkatulad pa dito ng unang, ano, unang halimbawa. Sunod ito, your call is being connected. Sa halip na ang iyong tawag ay konektado o konektado ng iyong tawag, mas pinili ang saling inaasikaso na ang inyong tawag. Ibig sabihin, doon pa rin, merong uh, kung paano maintindihan at ginagamit yung ano yung layon mismo noong uh, o mensahe mismo, hindi siya tapat doon sa dapat na gramatikal na istruktura noong Ingles. Mayroong binabago.
Okay. Isa pa dito, yung batayang biyolohiya, scientific method, uh, producers at consumers, sa ekolohiya, decomposers at ecological niche. Sa ecosystem, autotrophs, biosphere, heterotrophs, biological, chlorophyll. Sa batayang chemistry, radioactivity, sinag gamma o gamma ray, di ba? Okay, may may mga salita talaga hindi na maaaring masalin. Kaya ginagamit na lang yung iba, yung sa English talaga. Sa radiation, oh, then wavelength, nucleus, alpha decay. Meron rin sa pangkalahatang matematika, sistemang desimal, proper fraction, improper fraction at mixed numbers. Subset, mga set at relasyon sa set. Cardinality ng finite o finite na set. Sa agham computer, abacus, cursor, oh, yun. Mechanical adding machine online conference digital engine. Masyadong mahaba. Mahirap na siyang isalin. Computer program microprocessor. Mahirap na rin isalin, masyadong mahaba. Makikita sa mga halimbawa ito na iba't ibang pamamaraan ng pagtumbas at pagbaybay ng mga salitang hiram na natalakay doon kanina. Mapapansin din ang lengguwahe ng pagsasaling teknikal ay nakakiling sa Ingles. Ibig sabihin, doon pa rin sila sumusunod sa Ingles. Sa isang papel, ilang taon na ang nakalilipas, sinabi ng dating tagapangulo ng Komisyon ng Wikang Filipino na si Doctor Ponciano B. Pineda na yung wika ng siyensya at teknolohiya ay Taglish. Ibig sabihin, hindi naman siya sinasabi natin konyo. Kasi iba ang konyo sa Taglish eh. Taglish, ibig sabihin, hinalo-halo na sa isang pangungusap yung salitang Tagalog, Filipino, sa Ingles. Nanghihiram na lang tayo ng mga terminolohiya kasi mahirap na talaga siyang isalin. Bagamat maramihan ang panghiram ng teknolohiya sa pagsasalin ng mga tekstong siyentipiko-teknikal, ang mga paliwanag ay nasa wikang Filipino pa rin. Uh, ibig sabihin, yung ginagamit lamang ng mga salitang salita sa Ingles, yun lang. Pero ipinapaliwanag ito sa wikang Filipino. Hindi naman dapat tayo mangamba kasi uh, yung mga salitang siyentipiko, yun na yung din yung nakasanayan natin ngayon. Uh, ibig sabihin, mas naiintindihan natin yon. Yun naman ang talaga ang layo ng wika, komunikasyon, at pag at paglalahad ng mensahe. Paano natin uh, maibabahagi yung nais nating sabihin kung Hindi natin naiintindihan <laughs> mismo yung salitang ginagamit natin. O nahihirapan tayong bigkasin ito. Ganon. Ibig sabihin, mayroon namang uh, tinatawag nating uh, balido o valid na eksplanasyon o pagpapaliwanag doon sa bakit ginagamit pa rin yung Ingles, naggumagamit yung Taglish sa mga salitang siyentipiko o teknikal. Nanatili pa rin ang istruktura at likas na katangian ng wikang pambansa natin. Hindi dapat tayo mangamba doon. Yung mga salita lamang na mahirap talagang isalin, yun yung, hindi naman sa mahirap, mahirap siyang intindihin, mahirap siyang gamitin, baka hindi tangkilikin, kasi sa hirap niyang basahin at hirap niyang tandaan. Gayunpaman, yung istruktura o katangian ng wikang pambansa hindi naman nagbabago. Nagkakaroon lang ng uh, kaunting tawag nito, twist doon sa pagsasalita dahil nga may salitang Ingles. Well, uh, well kasali naman din talaga ang Taglish doon sa pinag-aaralan natin sa uh, wikang Filipino. Yan lamang yung aking parte sa pagpapalag uh, sa uh, pagpapaliwanag noong koning at ng uh, pamamaraan sa pagsasaling siyentipiko at teknikal. Uh, naway naintindihan ninyo kahit na maikli lamang yung panahon na inilaan ko para sa pagpapaliwanag. Kung may nais kayo itanong ay maaari niyo pa rin akong lapitan. Uh, ilalagay ko dito sa aking video ang aking uh, contact number, ay hindi na contact number, contact details nang sa gayon kung may katanungan kayo ay maaari niyo akong kausapin. Uh, yun lamang at tumungo na tayo sa susunod na paksa.